In at 135.4 pounds. He has a record of 6 wins, no loss, 1 draw, and 1 win coming by way of knockout. Emman Bacosa! Bacosa!
Si Manny Pacquiao ay kilala hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo bilang isang mahusay na boksingero, 8-division world champion, at bilang isang senador. Marami ang humahanga sa kanya dahil sa kanyang tagumpay sa boxing at sa buhay, ngunit sa likod ng lahat ng ito, may mga kwento palang hindi gaanong nailalantad sa publiko. Isa na dito ang tungkol sa batang lalaki na nagngangalang Emman Bacosa, na biglang napansin ng maraming tao dahil sa pagkakahawig niya kay Manny at sa trunks niyang may nakasulat na Pacquiao. Ang tanong ngayon, sino nga ba talaga si Emman Bacosa at ano ang tunay na kwento sa pagitan niya at ni Manny Pacquiao? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Bumalik tayo sa taong 2003 kung kailan kasagsagan na ang kasikatan ni Manny Pacquiao sa buong bansa at sa Amerika. Siya ang simbolo ng pag-asa para sa maraming Pilipino dahil sa sunod-sunod niyang panalo sa boxing. Ngunit sa gitna ng kanyang tagumpay sa ring, may mga kwento ring umiikot tungkol sa kanyang personal na buhay. Isa sa mga usap-usapan noon ay ang pagkakakilala niya sa isang babae na nagngangalang Joan Rose Bacosa na nagtatrabaho sa isang billiard hall sa Pan Pacific Hotel sa Maynila bilang spotter o waitress. Madalas daw bumisita si Manny sa lugar na iyon para maglaro ng bilyar at dito nagsimula ang kanilang pagkakaibigan at unti-unting naging mas malalim ang kanilang relasyon. Ayon sa salaysay ni Joan, noong Mayo 2003 nagbunga ang kanilang pagmamahalan at sinabi pa umano ni Manny sa kanya na huwag muna magtrabaho at lumipat ng tirahan upang makaiwas sa chismis. Binigyan din siya ni Manny ng pera para sa upa ng apartment at kalaunan ay tinulungan din siya sa mga pangangailangan, kabilang na ang 300,000 piso bilang regalo sa Pasko. Ngunit habang lumalaki ang tiyan ni Joan, unti-unti rin daw nawala ang komunikasyon nila ni Manny. Hindi na raw niya sinasagot ang mga tawag at text messages ng babae na nagdulot ng distansya sa kanilang relasyon. Noong Enero 2, 2004, ipinanganak ni Joan ang isang batang lalaki na pinangalanang Emmanuel Joseph Bacosa at ayon sa kanya, isinunod niya ang pangalan sa ama na nakalagay rin sa baptismal certificate bilang si Manny Pacquiao. Professional boxer ang nakasulat na trabaho. Makalipas ang 2 taon, noong Pebrero 2006, lumapit si Joan sa korte at nagsampa ng reklamo laban kay Manny sa ilalim ng RA 9262 o Anti-Violence Against Women and Their Children Act. Ayon sa kanyang pahayag, hindi raw siya tinulungan ni Manny sa pagpapalaki ng kanilang anak. At doon nagsimula ang isa sa mga kontrobersyal na issue sa buhay ng pambansang kamao.
Sa mga sumunod na taon, lumabas muli sa publiko ang pangalang Emman Bacosa, lalo na sa mundo ng boxing, at agad itong naging usap-usapan. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, nananatiling tanong pa rin kung bakit tila itinanggi o iniiwasan noon ni Manny ang kanyang koneksyon sa batang ito, at kung ano ang nangyari sa relasyon nila sa paglipas ng panahon. Ano nga ba ang tunay na koneksyon ni Emman Bacosa kay Manny Pacquiao at paano nagbago ang kanilang kwento sa pagdaan ng mga taon? Pagkatapos ng mga unang isyung lumabas tungkol kina Manny Pacquiao at Joanne Rose Bacosa, mas lumalim pa ang usapan nang magsimula ang mga kasong isinampa sa korte. Ayon sa mga ulat, nagpresenta si Joanne ng ilang ebidensya gaya ng mga litrato, mga sulat at pati na rin ang baptismal certificate ng bata. Ngunit noong Oktubre 24, 2006, ibinasura ng Quezon City Prosecutor's Office ang kaso dahil kulang daw ang mga patunay para mapakita na si Manny nga ang ama ni Emmanuel Joseph Bacosa. Sa isinumite namang sagot ni Manny sa korte, sinabi niya na hindi niya tinanggihan ang pagtulong, ngunit ang pagbibigay daw ng tulong ay hindi nangangahulugang siya na agad ang ama. Ito ang lalong nagpalakas ng interes ng mga tao sa isyung ito, at maraming nagtanong kung bakit tila walang malinaw na sagot mula sa magkabilang panig. Makalipas ang ilang taon, noong 2011, lumabas si Joanne sa publiko sa pamamagitan ng isang panayam ng pep.ph at isang segment ng TV5 Action Balita. Doon, makikita siyang umiiyak habang humihingi ng tulong kay Manny. Ipinakita rin niya ang ilang dokumentong nagpapatunay umano ng relasyon nila, kabilang ang birth certificate ng anak kung saan nakasulat ang pangalan ni Manny Pacquiao bilang ama at ang trabaho nitong professional boxer. Ipinakita rin ni Joan ang ilang litrato na kuha raw sa bahay nila kung saan kasama niya si Manny at ang bata. Sa panayam, hinamon pa niya si Manny na magpa-paternity test para tuluyang matapos ang pagdududa. Sabi ni Joan, ayaw na raw niyang dumating sa puntong kailangan pa niyang magmakaawa. Ayon sa mga ulat, tinatayang mahigit 2 milyon na raw ang naibigay ni Manny bilang tulong, ngunit para kay Joan, hindi lang pera ang mahalaga. Ang gusto raw niya ay makilala ng anak ang kanyang ama at magkaroon ng pagkilala bilang anak ni Manny Pacquiao. Sa kabila ng mga panawagan, nanatiling tahimik ang kampo ni Pacquiao. Kapag tinatanong sila ng media, ang sagot lang daw nila ay no comment. Dahil dito, mas lalong naging malawak ang mga haka-haka ng mga tao tungkol sa totoong relasyon ng dalawa. Habang tumatagal, mas maraming lumalabas na balita tungkol sa personal na buhay ni Pacquiao, lalo na noong kasagsagan ng kanyang kasikatan.
Ayon sa ilang entertainment columns at talk shows noong dekada 21, naging usap-usapan na may pagkahilig umano siya sa mga babae. Isa sa mga pinakakontrobersyal na nasangkot dito ay ang actress na si Krista Ranillo na nakasama ni Manny sa pelikulang Wapakman noong 2009. Dahil sa pagiging malapit nila sa isa't isa sa set at sa mga larawang magkasama sa ilang biyahe sa ibang bansa, maraming nagsimulang magtanong kung may espesyal nga bang namamagitan sa kanila. Umabot pa ito sa punto na nagsalita na mismo si Jinkee Pacquiao sa media. Sa isang misa na dinaluhan nila noon, napansin pa ng mga tao ang tila malamig na samahan ng mag-asawa. Ayon sa mga ulat, naging emosyonal si Jinkee habang naglalahad ang pari tungkol sa kahalagahan ng katapatan sa pag-ibig at pamilya. Kalaunan, inamin mismo ni Manny na dumaan siya sa mga maling gawain noong kabataan niya. Ayon sa kanya, naging bahagi noon ng buhay niya ang pagsusugal, pag-inom at pakikipagrelasyon sa ibang babae. Ngunit nagbago raw ang lahat nang mas lalong lumalim ang kanyang pananampalataya. Sabi pa niya sa isang panayam, "Nung hindi pa ako seryoso sa Diyos, akala ko tama ang lahat ng ginagawa ko. Pero nang magbago ang puso ko, doon ko lang naintindihan na mali pala." Matagal ring nanatiling tahimik ang sinasabing anak ni Manny Pacquiao. Lumaki si Emmanuel Joseph Bacosa sa Tagum City, Davao del Norte, dala ang apelidong Bacosa at hindi Pacquiao. Malayo siya sa liwanag ng kamera at ingay ng boxing spotlight na bumabalot sa pangalan ng kanyang umano'y ama. Kilala si Emman bilang tahimik, seryoso sa pag-aaral at may likas na tapang. Mahilig din siya sa sports at ayon sa ilang kaklase niya at lokal na ulat, nagsimula na siyang magboxing mula pa pagkabata niya. Para bang natural na nasa kanya ang hilig sa boxing kahit hindi niya kasama ang taong pinaniniwalaang nagbigay sa kanya ng apelyidong Pacquiao. Taong 2023 nang muling buhayin ni Manny Pacquiao ang Blow by Blow at kasabay nito, muling nabuhay ang interes ng publiko sa mga bagong talento sa boxing. Sa gitna ng programang ito, isang bagong mukha ang agad napansin, si Emman Bacosa. Marami ang napatingin dahil sa pagkakahawig niya kay Manny Pacquiao, lalo pa at nakasulat sa kanyang trunks ang pangalang Pacquiao na mabilis na naging usap-usapan sa internet. Kumalat ang mga viral clips kung saan makikita sina Manny Pacquiao at Emman Bacosa na magkasamang nag-ehersisyo sa gym. Sa ilang video, makikita si Emman na niyayakap at hinahalikan si Manny, mga sandaling puno ng emosyon at tila pananabik ng isang anak na matagal nang nangungulila sa pagmamahal ng ama.
Marami rin ang nagkukumpara kina Jimuel Pacquiao, ang lehitimong anak, at kay Emman Bacosa, ang sinasabing anak sa labas. Pareho silang mahilig sa boxing, pareho ang dugong mandirigma, at pareho ring dinadala ang pangalang Pacquiao. Magkaiba man ang kanilang landas, pareho naman silang sinusukat ng publiko sa anino ng kanilang pinagmulan. At sa bawat suntok nila sa ring, madalas na tanong ng marami kung sino nga ba talaga ang nagmana sa dugo ng isang alamat. Ayon sa mga netizens, si Emman Bacosa umano ang pinakagwapong anak ni Manny Pacquiao. Matangkad siya, moreno, at may tindig na pang-artista. Sinasabing may pagkakahawig siya kay Piolo Pascual dahil sa mga facial features at sa natural na karisma na lumalabas kahit hindi siya nagsasalita. Hanggang ngayon, wala pang pahayag si Jinkee Pacquiao tungkol sa mga isyung iniuugnay kay Emman Bacosa at sa kanyang connection kay Manny. Tahimik ang buong pamilya sa gitna ng mga viral videos at lumalaking usap-usapan sa internet. Sa isang pagkakataon, nakunan naman ng video at litrato ang paglapit ni Emman at ang pagpapalitrato niya kasama si Manny at ang asawa nitong si Jinkee. Nagkita sila sa makasaysayang Thrilla in Manila 2 kung saan nagwagi si Emman Bacosa sa kanyang laban. Maraming fans ang naniniwala na kahit walang salita ay sapat na ang presensya ni Manny sa tabi ni Emman bilang simbolo ng tahimik na pagkilala. Ang mga eksena ng magkasamang pag-ensayo, ang mga yakap pagkatapos ng laban at ang pagbibigay ng puwang sa blow by blow ay malinaw na nagpapakita ng suporta. Sa ngayon, patuloy ang pagsasanay ni Emman sa ilalim ng MP Promotions kasama ang mga batikang coach na sina Boboy Fernandez at Dodie Boy Penalosa. Undefeated pa rin siya, may isang draw, at unti-unti niyang binubuo ang sarili niyang pangalan sa mundo ng boxing. Hiwalay ito sa anumang kontrobersya, ngunit malapit siya sa isa sa pinakamahalagang alamat ng bansa. Para kay Emman, ang apelyido ay hindi sukatan ng pagkatao. Ang bawat suntok niya sa ring ay nagpapakita kung kaninong dugo ang dumadaloy sa kanya at kung paano niya ipinapakita ang dedication at pagmamahal sa boxing. Kung ikaw ang nasa posisyon ni Emman, gaano kahalaga sa iyo ang pagkilala ng iba sa iyong pamilya kumpara sa ipapakita mo sa iyong sariling pagsisikap? I-share mo naman ang sagot mo sa ibaba at huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang updates gaya nito.